Good day mga kasityo, welcome muli sa aking channel sa Antonio Adventure Attack and Survival. Sa araw na ito, nandito na naman tayo sa famous Engkanto Bridge o tulay ng mga Engkanto. At may nakausap na naman akong mga tao na nagbigay sa akin ng iba't ibang kakilakilabot na kwento tungkol dito sa tulay ng mga Engkanto. Kaya tayo ay aatak na dito sa lugar na ito. At nung dinukal niya yung lugar ay wala naman daw siyang, medyo malalim din yung nahukay, pero wala daw siyang nakitang kayamanan. Pero ayon pala sa kwento na ang kayamanan pala na ibibigay sa iyo ay may kapalit. Dahil kung ipagkakaloob daw sa iyo ang kayamanan, ang kapalit ay isa sa miyembro ng iyong pamilya. Pwedeng kapatid, pwedeng anak, pwedeng kamag-anak, basta member ng pamilya. So mahirap yung ganun. Merong palang kapalit. So hindi na naghangad na makuha yung kayamanan ng mga engkanto. Ang isa pang kwento na naranasan ng isang taong taga rito sa Ilayang Talim na si Tokayong Tony or Anton. Siya daw ay dumaan dito isang gabi. Ginabi na raw siya. At pagdaan daw niya rito, biglang may bumalagbag. Dito sa tulay na ito, itong estribo, itong barandilya niya, ito dito sa may bumalagbag daw na kawayan. Itong mga kawayan sa aking likuran. So ang isip daw niya, ay baka nabali lang ang kawayan. So ang ginawa niya, dahil gabi nga, sumuot siya sa ilalim para siya ay makalampas. Pagkatapos kinabukasan, pagbalik daw niya, wala namang pinutol na kawayan at wala ring kawayan na nakabalagbag. Dahil kung yun ay nabali o naputol, pagdating niya sa umaga, nakabalagbag pa rin. So wala siyang nakitang pinagputulan ng kawayan at wala rin siyang nakitang kawayan na kung saan ang galing. Basta wala, nawala na yung kawayan kinabukasan. So medyo natakot siya dahil medyo kakaiba rin yung kanyang naranasan. So isa pa yon. Meron pa, marami pa. Ay si Brady. Si Brady naman, ay dumaan dito ng alas 12 ng hating gabi. Nung araw ay wala pa daw yung solar lamp yun, yung solar lamp doon. Wala pa. So gabing-gabi, madilim, alas 12 ng gabi, galing yata siya sa kaibigan niya. Pagdaan daw niya dito, mismo dito sa kinatatayuan kong tulay, ay ubod raw ng liwanag. Kala mo daw ay parang tanghaling tapat sa liwanag. So siya daw ay nakadaan ng maayos. Pagbaba daw niya dito, yan sa aking likuran, yun, pagbaba daw niya doon, ay napansin daw niya, bakit yanong dilim? So pagsuot niya sa kawa sa doon, sa lugar na yon, dyan, sa sagingan na yan, ay ubod ng dilim dahil yung gabing yun ay hating gabi na nga. So nagtaka raw siya, ay kumaripas daw siya ng takbo dahil sabi niya, hating gabi pero dito sa ibabaw ng tulay ay parang tanghaling tapat. Yan ang kababalaghang naranasan ni Brady sa tulay ng mga engkanto. At ang isa pang kababalaghang kwento na naranasan naman ng isang bata. Ito naman ay apo ni Brady, anak ni Isay. Yung bata na yon, dumaan daw siya dito yung magkagat dilim na, mag-aalas 7 ng gabi. Siya daw ay dumaan dito. At habang naglalakad raw yung bata, dito sa may malaking puno ng Antipolo. Tingnan natin yung puno ng Antipolo kung nasa saan yun. Yan, sa masukal na yan. Tapos, may malaking puno ng Antipolo doon. Ayun. Yan. Yung bata dito dumaan. Nang mapatapat na raw siya rito, dito sa aking kinalulugaran. Makita nyo, sandali. Nung nandito na raw yung bata sa lugar na ito, ay nakarinig daw siya ng kumakanta. Boses daw ng babae pero hindi daw niya maintindihan. Pero ang ganda raw ng boses na para daw siyang tinatawag o gusto niyang lumapit. Ay dahil bata nga. Yung bata ay parang mga 8 or 10 years, no, 10 years old yung mga panahon na yun. Ay kumaripas daw siya ng takbo sa nerbiyos dahil kakaiba raw yung boses na naririnig niya nang gagaling dito sa aking likuran, itong masukal na parte na ito. Boses nga daw ng babae pero kakaiba raw. Kinilibutan ng bata at tumakbo ng papalayo. Ayun, yun ang naranasan ng batang nakarinig siya ng magandang boses dito. Ang isa pang kwento naman na naranasan dito, na bali ito ay pamangkin sa pinsan ng buo ng aking nanay, na ang pangalan ay Elaine. Siya may pamilya na, pero nung mangyari daw, Ang kanyang kababalaghang kwento dito ay siya raw ay bata pa, parang mga 14 years old pa lang. Nung dumaan daw siya sa tulay na ito ay ubod ng dilim dahil galing siya sa school ginabi. So may sabaw na rito, nag-iisip yung bata na pag dumaan daw siya rito ay baka siya mapasma dahil maghapong nakasapatos at baka daw masira din ang kanyang sapatos. So nag-isip daw siya na wag nang dumaan sa ibaba, dito na lang sa itaas. At siya daw nga ay natatakot dito sa ibabaw ng tulay na ito. At nang dumaan na raw siya rito dahil ubod ng dilim, ay ang ginawa daw ng bata ay gumapang. Gumapang siya. At habang gumagapang ay dahan-dahan siyang dumadaan dito. Ayon nga sa kwento ng bata, nung gumapang siya sa tulay na ito, ay habang gumagapang siya dahil ubod ng dilim, pagdating niya daw dito sa may parteng gitna, ay nakahipo daw siya ng sapatos. At paghipo daw niya ng sapatos, nahipo niya yung binti, ay ang kapal daw ng balahibo. At ang tanong daw ng bata, ay sino po ba kayo? Ay hindi daw umiimik. Ang ginawa ng bata ay gumapang uling pabalik at tumakbo. Pumunta dyan sa lugar na yun dahil dyan ang daan. Ay siya daw ay nagkagalos-galos ang tuhod at kamay. At takbo, at pagdating daw sa kanilang bahay, hindi na raw mapakali. At ang sabi raw ng nanay niya ay, napaano ka bang bata ka? Ay sabi niya, hindi, hindi po. Painumin niyo akong tubig. Hindi raw niya maipaliwanag. Meron pong tao, mahanong balahibo ang paa. Doon po sa tulay na ganito, yung talagang hindi na raw makapagpaliwanag yung bata. So naikwento niya sa nanay niya na yung pala nahawakan niya daw ay paa ng tikbalang. Dito sa lugar ng mga engkanto. Kaya mga kasityo, kung gusto nyong makaranas, maka-experience ng kababalaghan, kaengkantuhan at kamalignuhan, magpunta lang kayo dito sa tulay ng mga engkanto. Hanggang sa susunod pa ang Antonio Adventure Attack and Survival at Kababalaghan Stories. Bye-bye!